Hello, hello, hello guys! Good afternoon! Late na pala ako <laughs> naka-upload. So guys, yesterday pumunta kami ng IT Park ng friend ko kasi may kinuha kami na important documents. At nag-roam around lang kami dito sa IT Park. Ganda dito guys, lalaki ng mga koi nila. Dito pala sa IT Park is maraming BPO companies. Pwede kayo mag-apply everyday. Meron din namang mga people na tutulong sa inyo. I think may commission sila ng mga pag may nakapasok sa referral nila. Ayan, nag-roam around kami at saka nagutom. <laughs> Kaya nag-order kami sa Jollibee. Ang in-order ko yung spicy C1, same kami ng friend ko. Tsaka, pagkatapos, pumunta na din kami sa Pyramid. Ito talaga yung gusto namin puntahan din. At saka nag-roam around lang din kami. Maraming tao dito guys. At pumasok din kami sa Ayala Mall para mag-jebs. Ah! <laughs> Ganda ng CR nila. Yan pala yung maganda kong friend, si Bess. Ako yan guys. Thank you nga pala guys for watching my videos. Thank you so much. Please follow and subscribe for more videos. Thank you. Bye for now.